Magandang araw ka-success! Sa videong ito, ang pag-uusapan natin ay ang silent violation sa Facebook. Alam mo na ba ito? Kung hindi pa, para sa iyo ang videong ito, para may idea ka na. Kaya umpisahan na natin. Ang silent violation ka-success, ito ay tumutukoy sa paglabag ng kanilang mga patakaran, mga alituntunin na maaring hindi mo agad napapansin o nauunawaan. Ito ay ang mga paglabag na hindi ka agad na nasususpend o nababan mula sa platform, ngunit maaring magdulot ng kaukulang aksyon mula sa Facebook. Narito ang mga ilang halimbawa ng silent violation. Una, spamming. Kung madalas kang nagpo-post ng para-parehong content na nagpapadala ng maraming friend request ng walang sapat na dahilan, maaaring ituring kang spammer. Pangalawa, fake accounts. Kung gumagamit ka ng pekeng pangalan o impormasyon sa iyong profile o kung ginagamit mo ang isa o marami pang pekeng account, maaaring ituring kang fake account. Ang pangatlo, intellectual property violation. Kung nagpo-post ka ng mga larawan, video o iba pang mga content na copyright at wala kang pahintulot o lisensya mula sa may-ari, maaaring ituring itong violation. Pangapat, ka-success, false information. Kung ikaw ay nagkakalat ng maling informasyon o pekeng balita, maaaring ituring kang nagkakalat ng maling informasyon. Panglima, hate speech. Kung nagpo-post ka ng mga komento o mensahe na nagpapakita ng diskriminasyon, karahasan o angry content, ito ay labag sa kanilang alituntunin. Kahit na hindi ka agad na nasususpend o nababan, ang ganitong silent violation ay maaari magdulot ng mga limitasyon sa iyong account, gaya ng pagkakaroon ng mas mababang reach o pagkakaroon ng mahirap na makita ang iyong mga post. Mahalaga na sundan ang mga alituntunin at patakaran ng Facebook upang maiwasan ang anumang problema sa iyong account. Uulitin ko lang, limang silent violation na nabanggit. Ang una, spamming. Pangalawa, fake accounts. Ang pangatlo, intellectual property. Pang-apat, false information. Panglima, hate speech. Yun, maraming salamat ka-success sa panonood. Kung may natutunan ka sa video ito o nag-enjoy ka, i-like, i-share, at mag-follow ka na rin sa akin para lagi kang updated sa mga bago nating video na ina-upload. Maraming salamat ka-success at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye po!